Alright. Ang ganda ng view ng ilog dito, mga good looks. Kitang-kita nyo naman. Napakaganda. Napakalinaw ng tubig, oh. Kitang-kita yung ilalim ng tubig niyan, mga good looks. Ayan, oh. Kitang-kita yung ilalim ng tubig niyan. Oh. Ang ganda-ganda, oh. At ayan. Ayan, oh, ha. Tapos may tulay pa rito. Ayan, tulay. Tignan natin yung tulay. Ito yung tulay, mga good looks. Ayan. Ayan, oh. Ayan yung tulay dito, mga good looks. Ito, napakalakas ng ano. Napakalakas ng current. Pati tayo, napapa-current. Ayan, oh. Ang ganda-ganda ng ilog dito, mga good looks. Napakalinis ng tubig. Oh, ha? Sana lahat ng ilog ganito, malinis. Di ba? Yun lang. Share ko lang. Love you, mama. Chup chup.